And you're currently tuned in pa rin sa the most influential Good Vibes radio station. Ito po ang G V ninety-nine point nine, your Good Vibes. nine twenty-three A M on the clock, Philippine Standard Time. Today is October seventeenth, twenty twenty-five, araw ng Friday. Thank God it's Friday. At uh, syempre naman, i-update natin kayo ilang araw bago magpasko. sixty-nine days to go bago magpasko, mga ka-vibes. Marami tayong good news. At uh, tingnan lang din ang ating uh, official Facebook page. Live po tayo dyan ngayon, mga ka-vibes, sa G V ninety-nine point nine F M na Facebook page. At may kasama ako this morning. Good morning, uh, D J Joey Boy.
Good vibes morning, D J Frankie, at good morning sa ating mga ka-vibes ngayong thank God it's Friday! Yon, kamusta naman ang iyong ano, umaga so far, D J Frankie?
Ayan, oo, ma mainit na umaga. Katulad ng ano, mainit na pagtanggap ng mga taga-mataas na kahoy doon sa kanilang bagong uh, Uh, parish priest na si Father Glenn at si Father Gabriel na kanina ay nasaksihan natin.
Mm-mm.
At sa karagdagang impormasyon, mga ka-vibes, nakapost yan sa aming official Facebook page na G V ninety-nine point nine F M. At kung mayroon kayong song request, G V shoutouts, at gusto niyo makijump in sa aming diskusyon na ni D J Joey Boy dito sa ating segment na Good Vibes Balitaktakan, ay maaari kayong mag-message sa numerong zero nine two six, zero seven nine, eight seven zero eight at pwede ka rin mag-message sa aming official Facebook page na G V ninety-nine point nine F M at pwede ka rin mag-comment sa aming Facebook Live. Dahil mainit ang panahon ngayon, D J Joey Boy, baka pwedeng uh, uh, pahapyawan lang natin ang ating uh, weather update. Ano, meron ba tayong weather update for today?
Oo, D J Frankie, actually meron tayong binabantayang low pressure area na pumasok na sa Philippine Area of Responsibility kahapon po yan ng alas dose ng tanghali ayon sa update ng PAGASA.
Mm-hmm.
At ngayon nga, mga ka-vibes, yan ay nananatili dyan sa silangang bahagi ng ating bansa. At, ah, ito ay inaasahang maging bagyo. Ano, um, ayon sa update ng PAGASA ay nasa, ah, sixty percent na ito ay magiging bagyo. At, ah, kung magla-landfall ay, ah, maaaring tumbukin ito ang mga probinsya ng Central Luzon o Northern Luzon muli. Ayan, pero maaari pa rin magbago ang track na yan, D J Frankie.
Mm-hmm.
Ah, depende pa rin sa galaw ng hangin dahil ngayon ay naka-monsoon break. Ah, ano, bukod sa low pressure area na ating binabantayan, ay dito sa natitirang bahagi ng bansa sa Southern Luzon, Visayas at Mindanao ay maalinsangan na dahil po may monsoon break, ibig sabihin may easterlies.
Yes.
at, um, walang masyadong hangin na dumadaan sa mga parteng yan ng bansa.
Mm-hmm.
Bagamat ma- sa bandang hapon ay, ah, may pa localized thunderstorm, kaya may mga lugar na makakaranas pa rin ng, ah, pulupulong, ah, pag-ulan na may kasamang kulog at kidlat. Kaya asahan pa rin po at maging ready ang ating mga ka-vibes kung sila ay may gala today or this weekend.
Yes, ulitin lang natin, no, mga ka-vibes, sa bandang dito sa atin sa Calabarzon at sa bahagi ng Metro Manila, asahan po ang maulang panahon na kalat-kalat na pag-ulan, pagkidlat, yan, sa, at maging alerto po sa banta na biglang pagbaha o pagguho ng lupa, lalo na po doon sa mga landslide prone, sa mga flood prone areas. At kanina, D J Joey Boy sa G V Balita Express ay ating nabalitaan na itong, ano ba ito, Super Health Center. Pag dito ka ba nagpagamot ay uh, super healed ka na? Ganun ba yon, D J Joey Boy?
<laughs> Hindi naman. So ang Super Health, sana nga may ganun talaga, D J Frankie, ano?
Oo, pag, pag sa super health ka nagpagamot, super healed ka na.
Pero <laughs>
Ganun dapat.
Oo, yung papasok ka pa lang may sakit tapos paglabas mo talagang energized at healed ka na, ano.
Oo, ikaw na si Superman. <laughs> Wale.
<laughs> Hindi naman.
But, oo.
Pero ang Super Health Center, D J Frankie, ito ay parang upgraded kasi ngayon ang setup sa mga barangay, ano, di ba meron tayong tinatawag na barangay health centers kung saan pumupunta yung mga kababayan natin, yung mga kapitbahay natin per barangay.
Mm.
Ngayon, ang Super Health Centers, ito yung parang upgraded version ng mga health centers.
Mm.
Ang idea niya ay, ah, ito ay dinesign para ma-decongest yung mga ospital at para mag-provide ng accessible healthcare at the community level. Ang programang ito ay, ah, nagsimula noong twenty twenty-one at, ah, ito ay sa pangunguna ng D O H.
Mm-hmm.
Ayan. So, ah, marami silang ibinagsak na pondo noong twenty twenty uh, budget para makapagpatayo ng mga super health centers sa mga, ah, most populous, ah, cities and municipalities sa buong bansa.
Mm.
At ayon sa, ah, kalendaryo ng D O H, dapat kapag nagsimula ng twenty twenty-one, ang isang super health center ay dapat matatapos sa loob ng dalawang taon. Eh, ito nga ay mm, go ahead.
So, mm-hmm. So, dapat twenty twenty-two or twenty twenty-three, functional na siya. Tama ba yon?
Yun yung dapat, yun yung nasa idea. twenty twenty-three, twenty twenty-four dapat ay yung mga ipinagawa noong twenty twenty-one or twenty twenty area, ah, ay, ah, kompleto na.
Ah.
Well, kailangan natin i-consider din, D J Frankie, na nagkaroon tayo ng pandemic noong twenty twenty. So maaaring nagkaroon ng, ah, delay.
Mm-mm. Oo, may delay.
Pero Oo, si- pero siguro eh, given that it's two years at bumalik naman tayo almost uh, normal ay parang twenty twenty-three uh, or last year, 'di ba? Parang almost back to uh, normal na tayo. So uh, ang inaasahan natin ay sana ay naging uh, kumpleto na yung ilan sa mga naunang proyekto na Super Health Center ng D O H.
Oo, kasi napukaw din yung atensyon ng ating mga ka-vibes dahil ito ngang Super Health Center sa Antipolo ay uh, higit isang taong nakatenga tapos bigla lang binuksan nung binisita ng ating kalihim <laughs> ni Secretary Ted Herbosa.
Mm-mm. <laughs>
Ah, bakit? Bakit ganon, 'di ba? Siyempre nakaka-caught siya ng atensyon na kung kailan ay saka bubuksan. 'Di ba, D J Joey Boy? Tama ba yung ating ano?
Oo. Tama, mainit-init nga ito, no? Dahil syempre, eh, alam naman ng ating mga kababayan dyan sa Antipolo City, Rizal na yung kanilang Super Health Center ay nakatenga ng isang taon. Imagine, twenty twenty-four ito natapos. Ano? At uh, wala nang progress pagkatapos niyan. Eh, hindi natin alam kung paano nakarating sa, uh, kino, sa mga officers siguro ng barangay dyan sa Antipolo or sa uh, local government unit ng Antipolo.
Mm-mm.
Pero nakarinig sila, eh, nakatunog sila na bibisitahin yung Super Health Center ng D O H Secretary mismo. At ora-orada on the same day ay biglang functional at uh, gumagana yung uh, Super Health Center.
Oo.
Pero nung binabasa natin yung uh, at napanood natin ang balita kagabi, D J Frankie, ay partial pa lang ito, partial operation.
Mm-mm.
So parang uh, doon sa mga videos at pictures na ipinakita, parang nagkaroon bigla ng stocks yung pharmacy, though hindi siya kompleto. Actually, hindi pa nga arrange yung mga ano eh, yung mga gamot, nasa box pa siya. Talagang halatang kararating lang ng mga kabababa lang ng mga gamot. At uh, yung mga pasyente ay biglang doon nagpapa-check up at may mga doctors. Pero ang sabi naman ng uh, local government unit ay bil- partial lang siya dahil may mga rooms doon, D J Frankie, na parang x-ray, kung, kung saan pwede silang magpa-laboratory, pwede silang magpa-x-ray, pero wala pang mga machines.
Oo.
At uh, according to the local government unit ay ongoing pa daw yung kanilang uh, pagbili at pagkumpleto sa mga machines. And at the same time, ay kulang pa daw ng workforce o ng mga health workers yung super center.
Yes, and to think mga ka-vibes, I will just put it out there, twenty twenty-one pa ito at twenty twenty-five na po ngayon. Pero sa inspection <laughs> po ng ating kalihim, nakita niya ang uh, pinondohan kasi to, D J Joey Boy. Meron pang extra, extra na five million pesos para sa mga examining table, emergency cart, x-ray at laboratories.
Oo.
Bagamat ito ay parang mini hospital lang itong uh, tinatawag na Super Health Center.
Mm.
Pero ito ay napaka-useful sa ano sa isang community. At nabanggit din ni Secretary ni Secretary Herbosa na meron tong tatlong kwarto sa ground floor at dalawa naman sa ikalawang palapag. So may second floor to, D J Joey Boy. Super!
Oo.
Super talaga. Siguro yung rooms na yan ay dedicated para doon sa mga pasyente na kailangang i-admit muna. So imbes na sa ospital pa sila i-admit, as long as meron silang mga doctors or nurses na available at may facility naman sa kwarto, so pwedeng doon na sila magpa-admit ano at kung talaga kinakailangang dalhin sa ospital, then that's the only time na dadalhin sa ospital.
Mm-hmm. Yes.
Malaking tulong talaga ito lalo na dito sa atin. Halimbawa na lang dito sa atin sa Southern Tagalog o dito sa Batangas City, ano, alam naman natin na kapag pumupunta tayo sa mga D O H hospitals at mga public hospitals ay talagang congested na at, ah, halos buong araw ay, ah, pipila ka lamang para maano ano, ma-accommodate.
Mm-mm. Mm-hmm.
Eh, kung talagang, ah, maganda ang idea ng super health centers at uh, ito ay functional, ay magandang, ah, programa ito ng D O H na sana ano ay talagang ma-implement ano ay sana talaga.
Yes. Yes. At ito, D J Joey Boy ha, uh, ipapa, um, ipaalam natin sa mga ka-vibes natin na kung meron po na gusto mag-explain ko dito sa Super Health Centers ay uh, kami po ay bukas ang aming himpilan para pag-usapan on air para sa ating mga ka-vibes, mas malaman nila bakit ganito yung mga Super Health Centers.
Mm.
Ang aming numero po ay zero nine two six, zero seven nine, eight seven zero eight at maaari ka ring mag-message sa aming official Facebook page na G V ninety-nine point nine F M kasi gusto po po naming malaman ano pa ba ang meron sa mga Super Health Centers na to. Kasi ayon din po kay Secretary Herbosa, meron pa pong two hundred ninety-six na health centers na hindi pa rin po operational. Pero if gusto niyo pong magbigay ng inyong impormasyon, again, we are open. Kami po dito ay ang aming golden ay maging information center para sa ating mga ka-vibes, para fair tayo sa ating impormasyon. Tama ba yon, D J Joey Boy?
Oo, tama. Kaya tayo nananawagan siguro baka may nakakapakinig sa atin na mga taga City Health Offices or Municipal Health Offices or maging taga D O H Provincial, ano, try natin siguro makipag-coordinate sa kanila at alamin kung, ah, dito ba sa atin sa Southern Tagalog or sa Region four or dito sa lalawigan ng Batangas ay ilan ba ang super, super health center na nakaplano, ilan, ilan ang operational, ilan ang ongoing, at ilan ang, ah, bubuksan pa, ano, para at saka saan-saan, kasi tayo at hindi natin alam eh kung saan ba may super health centers dito sa atin sa Southern Tagalog.
Mm-hmm. Yes, oo. Yes. Mm-mm.
So magandang malaman natin ito direkta mula doon sa mga ano mismo, sa taga Department of Health at ano ba ang plano nila.
Oo. At pero balik tayo dun sa Antipolo na binabanggit nga na nag-trending na Super Health Center.
Mm.
Hindi naman daw ito ghost project, kundi limitado pa rin ang uh, operasyon. Pero inuulit natin na <laughs> yung years po ano ng uh, uh, bakit po na-delay, ganyan.
<chuckles>
Ang kanilang namang sinasabi ay limitado nga ang operasyon at yung manpower daw. Pero sa Super Health Center na ganito, I believe na marami sa community ang tutulong para ito ay uh, maging operational. And ayun, di ba D J Joey Boy, agree ka ba doon sa aking sinabi?
Totoong-totoo at agreeng-agree dahil talagang kailangan operational yan, sobrang makakatulong yan sa lokal na komunidad at mas mapapadali natin.
Mm-hmm.
Imagine, di ba, yung, ah, health center na one, ah, ika nga ay one, one-stop shop para sa iyong health needs ay napakalaking tulong.
Mm-hmm. Ayan, at syempre dun sa mga walang health card, this is a really great help para matulungan sila.
Mm.
At ito, talon tayo sa ano, good vibes balita para sa ating uh, good vibes balitaktakan. Ma-share naman natin sa ating mga ka-vibes. Sa balitang sports po, bagamat hindi good vibes sa iilan, pero I think ang goal nito ay give chance to others. Si Carlos Yulo po sa SEA Games ay nalimitahan ang kategoryang lalahukan sa SEA Games. Parang ano, ops, wag ka na <laughs> dyan. Give chance to others.
<laughs>
Parang ganon ang eksena. Ano ba ang sinabi, D J Joey Boy, ni President, yung ano, yung Gymnastics Association of the Philippines President, Cynthia Carrion? Pwede natin i-share sa ating mga ka-vibes, D J Joey Boy?
Oh, actually ang sinabi ng, ah, presidente ng Gymnastics Association of the Philippines na dahil nga sa changes, actually hindi sila ang nagdesisyon nito, ano, ang nagdesisyon ay ang, ah, organizers ng Southeast Asian Games na parang, ah, kung tayo ay may representative sa gymnastics, dahil ilang category siya, kailangan lang mamili ng isang-isang, ah, representative lang para sa isang, ah, ano ba tawag doon?
Mm-hmm. Mm-mm.
Isang category. Ayan. So bilang si Carlos Yulo ay ano, Hakot Awards last, ah, SEA Games ay parang ano, ah, gumawa
Oo, actually hindi lang sa SEA Games, ano, pati sa talagang Olympics.
Olympic.
Oo.
Oo. Eh, siguro may, may threat na, na, na naganap sa mga organizers ng SEA Games kaya ang ginawa nila ay para mabigyan ng tsansa ang iba ay, uh, nilimitahan lamang ng organizers ng SEA Games ngayong taon na sa ano na lamang, isang, ah, category or isang player per category.
Mm-hmm.
At, ah, dahil dyan ay si, ah, Carlos Yulo po ay sa, ah, sa parallel bars na lamang ma-, mapapasali.
Yes.
At, ah, bilang tayo ay mayroon din namang dalawang, ah, representative, si Ivan Cruz, ah, siya po ang, ah, magiging representative natin sa floor exercise at sa vault naman ay si Miguel Besana. Eh, eh, ah, hindi rin natin na, uh, pwedeng maliitin ang dalawang ito, ano, bagamat sikat na sikat si Carlos Yulo, pero itong si Ivan Cruz, mga ka-vibes, ay nagkampiyon noong, ah, SEA Games din, noong huling SEA Games, at maging dyan si Miguel Besana.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sila ay parehong nagkampiyon sa SEA Games. So talagang, ah, may chance din sila na muling magkampiyon sa naturang, ah, kompetisyon ngayong taon.
Yes, D J Joey Boy.
D J Frank.
At uh, eto pa, si Carlos Yulo kasi ay uh, sumikat sa kanyang floor exercises na category. Tanda mo ba yon, D J Joey Boy?
Mm.
Yung ang daming gumaya sa social media, ganon. Napanood mo ba yon?
Gano'n oo, gano'n ka-fluid at saka gano'n kaga kaganda at ano talagang, ah, madaming humanga, madami ang, ah, nag-look forward at marami ang nagkaroon ng interes sa sa gymnastics ng dahil kay Carlos Yulo.
<laughs> Mm-mm. Yes, thank you. At uh, eto na, mga ka-vibes, oras natin ngayon, nine thirty-nine a m on the clock. Hatid sa atin ng Unilab. eighty years ng alaga, alagang Unilab yan. D J Joey Boy, eto na. Since yung mga super health centers, kung ano-anong uh, <laughs> nakukuha nating impormasyon. At eto, meron tayong good vibes balita sa ating mga ka-vibes. Ang October twenty twenty-five Physicians Licensure Examination po ay nilabas na kahapon po yan, kahapon ng gabi. At ayon po sa The Professional Regulation Commission, ang four thousand five hundred seventy out of five thousand nine hundred ang pumasa sa October twenty twenty-five Physicians Licensure Examination. Mabuhay po ang mga bagong doktor sa ating bansa. May license to heal na kayo. Heal me! Ganon. <laughs> D J Joey Boy, ang kulit ko na dito. Baka may masasabi ka tungkol sa balitang ito?
Oo, aba'y congratulations sa mga bagong doktor natin ano. Sana po ay, ah, bago tayo uh, kasi alam naman natin D J Frankie kapag may mga lisensya na at may mga experience na, ay parang biglang lumaalis ng bansa ano.
Mm-mm.
Pero sana ay ano, bago sila umalis ng bansa ay dito muna sila magsilbi ano at, ah, mag, ah, gamot dito sa atin. Gamutin muna natin ang ating mga kababayan at, ah, sana ay makatulong din tayo sa health, ah, services at health system ng ating bansa.
Mm-mm. Ayan. At congratulations po sa mga pumasa. At uh, sana ay uh, yung journey niyo po po ay uh, mag-boom bilang mga doktor at uh, gawin ng tama ang ating trabaho.
Yes.
Pero mabuhay po kayo. At syempre, D J Joey Boy, actually next week, uh, may makakasama tayong doktor dito sa ating programa. And welcome po kayo dito na mag-guest sa aking programang Good Vibes Morning para ma-share natin yung ating mga ka-vibes ng mga good vibes information, good vibes balitaktakan. Ayan. D J Joey Boy, may maia-add pa ba tayo?
Oo, ay napapag-usapan na lamang din naman ng mga exam passers. Abi, congratulations na rin sa mga ka-vibes natin na pumasa naman sa Civil Service Exam. Ayan, naglabas na rin ang, ah, Civil Service Commission ng mga pumasa sa Civil Service Exams nitong mga nakaraang araw.
Yan.
Ano? At, ah, marami tayong mga ka-vibes na talaga namang pumasa. May mga first-timer, may mga nakailang subok. Ayan, at, ah, sila ay lehitimong pwede ng ano, magtrabaho sa gobyerno. Ayan. So sana po ay ha, congratulations sa inyo at maglingkod po tayo sa bayan ng tapat At, ah, maging katulong po tayo ng, ah, mga Pilipino para mas mapaganda ang ating gobyerno.
Oo, tapat na tapat, yung transparent, yung may, oo, may freedom of information.
<laughs>
<laughs> Pero ipakita mo sa buong mundo na ikaw ay malinis na tao.
Totoo.
Hindi yung hiding-hiding ka dyan. Tapos, pagbalik mo naka-wheelchair, naka-ganyan-ganyan. D J Joey Boy sounds familiar to you?
Na na naka-walker.
<laughs>
Sounds familiar. Actually, may bago na nga ngayon, eh, kasi dati 'di ba naka-wheelchair, aba'y ang, ah, twenty twenty-five version daw niyan D J Frankie ay naka-walker at saka may pilay, gano'n.
Oo, pero G V shoutout po sa mga tiwali at sana ay uh, justice will be served.
<laughs>
At kung hindi ka naman tiwali, hindi ka dapat masaktan.
Oo.
Wala po tayong sinasabing pangalan at maglingkod po sa baha, sa bayan ng tapat dahil ang, ang tawag po sa inyo ay mga lingkod bayan. Ayan, mahal namin kayong lahat pero give us a reason to love each and every one dito sa ating bayan.
Oo.
Tama ba yon? Do you agree, D J Joey Boy?
Tamang-tama, one hundred percent pak na pak, boom na boom.
<laughs> Ayan. At mga ka-vibes ah, ngayon Friday ay take time to rest, drink lots of water.
<laughs>
At D J Joey Boy, baka may paalala tayo sa ating mga ka-vibes at pag good vibes morning na lang sa kanilang pagpasok ng weekend.
Oo, siyempre, um, let's, uh, be safe today mga ka-vibes. Sa muli ang aming paalala, easterlies pa rin po at asahan ng mga localized thunderstorms.
Mm-mm.
So muli, ang, ah, mga payong at ang mga kapote ay huwag kakalimutan kung hindi pa nakakaalis ng mga bahay. At syempre, iniimbitahan ko kayo ka-vibes bukas po ha sa aking programa, Huntahan at Balitaan, alas sais ng umaga.
Yun.
Oo, hanggang alas nuwebe ng umaga po yan sa ating, ah, himpilan. At,
D J Joey Boy. Ayan, hello D J Joey Boy. Ayan, kasama pa rin natin ngayong umaga si D J Joey Boy. Hello D J Joey Boy.
Hello po.
Ayan.
Ayun, nawawala ako. Siguro bumabagsak ng signal.
Oo.
Muli ha, mga ka-vibes ha, ayun. Ah, iniimbitahan ko po kayo sa aking programa, Huntahan at Balitaan. Bukas po yan, alas sais ng umaga hanggang alas nuwebe ng umaga. Tuloy-tuloy tayo hanggang alas dose ng tanghali. Ayun, abangan ang ating ano, G V Top ten Hits of the Week, D J Frankie. Bago halos lahat, oo, ng ating mga songs ay parang napalitan na.
Yan, oo.
Ayan, at, uh, syempre yung ating mga topics at, uh, mga balita din bukas. Abangan po natin yan mga ka-vibes. Ingat-ingat po tayo and happy weekend!
Yes. Happy weekend mga ka-vibes and thank God it's Friday. At uh, sixty-nine days to go bago magpasko, manatiling nakatutok sa G V ninety-nine point nine para kayo ay G V informed, G V aware, and G V updated. Muli ako po si D J Frankie, spreading good vibes kasama si D J Joey Boy, only here sa the most influential good vibes radio station for your next song, Walang Natira by Glock nine. Dito lamang yan sa G V ninety-nine point nine, your good vibes.
Hello mga ka-vibes! Thank you! Ito na tayo, off-air na tayo ngayon. At uh, si D J Joey Boy ay magre-rest muna. Ano? Ay magre-rest. Magbe-breakfast siguro siya. But anyway, I thank you po sa pagtutok sa Good Vibes Balitaktakan with me, D J Frankie. Sa programa pong Good Vibes Morning ay meron tayong segment na G V Balita Express. At ang kasunod nun ay itong Good Vibes Balitaktakan kung saan hinihimay natin yung mga balita at yung mga kailangan yung malaman bilang Filipino people, <laughs> ganon. Bilang mga ka-vibes. At sa mga off-air discussions na ganito, ay pwedeng-pwede po tayong mag-comment sa Facebook Live, pwede kayong mag-send sa aming hotline number, at pwede kayong mag-message sa aming official Facebook page na G V ninety-nine point nine F M. And currently playing on the deck right now ay Walang Natira by Glock nine. Parang very timely, no, mga ka-vibes. But anyway, I hope everyone will have a wonderful, wonderful Friday and have a happy weekend. Again, D J Frankie po, spreading love, kindness, and good vibes sa radyo. Signing off for now. Bukas po muli, mga ka-vibes. Maraming salamat. No! Sa Monday po muli, mga ka-vibes. And thank you for watching dito sa Facebook Live. And thank you for tuning in po sa G V ninety-nine point nine F M. God bless everyone!